Yon, so di nagtagal, nakilala rin tayo kagad dito. So meron tayong mga tropa rito ng mga katoda. Sila naman yung pasayin natin. Tara. Sino mano? Sino mano? Sino mano? Oh, ikaw na, ikaw, ikaw. Steady. Mano ka, ha? Ikaw yung mano. Mano ka, mano?
Opo.
Oh, mano ka muna. <laughs> Ikaw, mano ka rin? Oh, halika, mano ka rito, halika. Oh, wala ka na, hindi ka na mano.
Ako, mano rin ako, boss.
Hindi ka, sabi, ang usapan, mano lang ah. Oh, ganito, ganito. I-break nyo muna sandali yung mga pila nyo, pero tandaan nyo yung nga nasa likod nyo ha. Huwag ka madadaya, nasa unahan to. <laughs> Okay? So, hatiin ko lang yung dala kong gas. Kargahan ko kayo. Okay ba yon? Okay? Sige. Ikot tayo. Pila tayo dito. Let's go! Premium, premium! Premium muna kami. Dito. Unahin mo muna to, te. Pe, isa rito. Ito, malayo tinulak nito. Pawis na pawis din ang itsura. Tingnan mo. Tingin ka muna rito. Kaway ka muna sa kanya. <laughs> Ayan, kargahan mo to, ha. Saan ka nagtulak?
Yung pa sa Santa Ana, sir.
Eh, ba't nga ba? Hindi ka nagkakarga eh. O, karga mo to. Bigay mo sa kanya to. O, karga mo na ha. Huwag ka na magtutulak ha. Lakas mo magtulak ha. Lima na, lima, lima. Bilangin nyo, lima ha. Anim. Lima tayo. 92 yung kanina, di ba? 92. O, isa na. 192 na. O, ganito, ganito. Walo, kailangan ko walo ha. O, walo. Walo, walo. Bilis, sayang to. Tagi-tagi sa na kayo dito. Walo, walo. So, yung kanina, mga karonda, hindi yung panikit. Papel ko lang. <laughs> So yun, mga karonda, kakarga muna natin mga tropang toda natin dito at babalikan natin itong Taguig. At dito tayo siguro malaking chance na mag-share ng blessings bago magpasko. Pipilitin ko yan. Isisiksik natin sa ating schedule. Siyempre, gusto namin dito sa may RPCADU NCR ay makatulong sa mga tropang toda natin. Yon, yung mga tropa naman natin, mga tricycle driver, nagkakarga rito yan sa may Global Oil Taguig Branch. At syempre, gusto ko magpasalamat muna sa inyo at sa lahat ng community namin. Maraming maraming salamat po. Unang-una sa suporta sa amin sa Philippine National Police, sa may RPCADU NCR. Tuloy-tuloy lang po ang pag-sharing si Karonda ng blessings sa ating community. God bless po. Busy na po sila.